Mag-zero remittance kami to support Tatay Digong. Sunod na padala, hindi muna kami magpadala. Zero remittance kami. Hanggat hindi ninyo ibalik si Tatay Digong sa bansang Pilipinas. Kayong mga ub-ob dyan, kayo Claire, ub-ob. Nagpunta si Inday Sara Duterte doon sa Netherlands to support his father. Tandaan mo yan. Pinaaral ka ng iyong magulang bilang isang attorney tapos hindi mo suportahan na in-extradite, tiniteleport ninyo ang aming Tatay Digong sa Netherlands without due process, without a litigation first here in our justice system in the Philippines. Hindi niyo napatunayan ni sa Tatay Digong ang pumatay niyan. Ang mga pulis lang ang nagpapatayan niyan. Yung mga pulis na maiskalawag, yung mga pulis na may mga bata nagtitinda ng shabu para hindi sila mabulabog, sila mismo ang nagpapatay-patayan patayan dyan at ibintang nila kay Tatay Digong. Yun ang katotohanan dyan. Kaya utos yan ni Dilimaw, utos yan ni Trillanes, 'di ba? Para maipahid nila, ma-anoint nila kay Tatay Digong ang kasalanan. Ngunit datapwat, mga kapatid, walang direktiba na si Tatay Digong nagsabing patayin. Whereas pinagawan pa nga kayo ng rehabilitation center. Di ba? Ang lalaki ng rehabilitation center. Tandaan ninyo, choice yan ng mga addictus benedictus na magbinta ng ganyan na pamamaraan dahil tamad sila. Oo. Winarningan na kayo. Huwag ninyong sirain. Do not ruin my country. Diba? Dahil may kaukulang kaparusahan, kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Tandaan nyo yan. Si Tatay Digong ipinagkaloob sa ating Panginoong Diyos para linisin ang bansang Pilipinas. Ha? Kaya ibinigay siya ng ating Ama. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. For God so loved the Philippines, Tatay, our Almighty Father, sent Tatay Digong in order to eradicate all addictos, benedictos. Tandaan nyo yan. At kailanman hindi si Tatay Digong nagsasabi na patayin, hindi po. Ha? Mitigate the circumstances. Ha?
Huwag ninyong pagbintangan ang tao. Wala kayong weight of evidence, wala kayong substantial evidence, wala kayong veracity sa mga accusation ninyo. Tandaan nyo yan. Kung hindi niyo ibalik si Tatay Digong, zero remittance kami. Total naman, dalawa na yung graduate ko eh. O, di ba? Hindi muna kami magpadala. O magbuo kami ng maraming churches dito. Oo, dito na kami titira hanggat hindi niyo ipadala si Tatay Digong. Itong pera namin, konti na nga lang dahil nagpakapadala kami ngayon, pero susunod hindi na kami magpadala. Ipapakita ko pa rin sa inyo, ganito rin ang mangyari. Ha? Ah, violet, violet na. Ito, green green pa lang to, pero susunod violet violet na talaga. Yung tag pa 500 na talaga ipakita ko sa inyo guys that we are the OFW who supported Tatay Digong, because I know during Tatay Digong we ourselves, alam namin sa ang sarili namin, we know ourselves that our family secured under the administration of Tatay Digong. Yan ang katotohanan dyan. Kaya ialay namin ang aming remittance, zero muna. All DDS, all DDS, mag-comment kayo dito. Ganito gagawin ninyo. Zero, zero, zero remittance. Ipakita ninyo ang bagsik ng mga DDS ng mga OFW na sumusuporta kay Tatay Digong saan mang sulok ng mundo. Ako po si Rey Cab Vlog, ang vlogger ni Tatay Digong na kahit nag-iisa, kumakasa. Diba mga kapatid? Salamat nga pala sa 7K na nag-subscribe sa aking channel at napapatunayan talaga mga kapatid ng mga ka-DDS natin dyan ay mga matitino. Oo, oo, oo. Like, subscribe sa ating channel mga kapatid. Oo, oo, oo. Dahil mayroon naman tayong mapapadalhan. Itong buwan na ito mga kapatid, marami tayong napapadalhan, no? Oo, sa mga nag-share sa ating live sa FB nila. Oo, ipakita ko din dito ang resibo. O, ito, sunod ha, ipakita ko sunod na dito na oh.